Ha? Ha? Huwag ka mumulat hanggang di ko sinasabi, ha? Sakit, doktor. Ramdam mo piga ko? Ha? Mapiga? Hindi na po ah. Wala talaga? Wala? Ito naman po yung mga elemento. Duwende.
Aray.
Hindi ko pa po masyadong pinipiga. Kaano pala, oh. Ulitin ko po, ha? Sakit, doktor. Bigay ko po yung sa sakit, doktor. Wala. Wala naman po kasi talaga sa sakit, doktor. Ito po yung duwende. Ayan po.
Ang sakit.
Wala pa po akong pinipiga masyado. Naka ano pa lang po, ipit pa lang yung papel. Oh. Oh. Ito naman po yung palipad hangin. Ayan po. Minute.
Mainit po.
Minute.
Mainit.
Puh!
Aray.
Tatur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas, Pistina Lamanarim, Jesus Dalang Diyos. Kung sino man gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Ang sabi sa Das Camera, Ilaway sa bawat hallelujah ba? Ela, ao, puh! Tanggalin mo yung nilagay mo dito, ha? Ha? Nagkakaintindihan? Ah, pwede ka makausap? Ah, sagot na. Ah, pwede ka makausap? Ah, oh, dalawa kamay, sa ulo, sa ulo, sa ulo, baba, pababa. Sige, baklasin mo yan. Wala, oh, papel lang iniisip. Sige pa! Susunod ka, ha? Ha? Pwede ka makausap. Sagot lang. Oh, opo. Sige, baklasin mo yan. Baklasin mo! Baklasin sa ulo, sa ulo, sa ulo. Sa ulo. Bira ka ng bira. Sige, masakit. Exum! Puh! Sige pa, sige. Baklas, baklas. Baklasin mo yan. Anong ginamit mo dito? Kandila itim mo, manika. Kandila itim manika. Ah, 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 anong ginamit mo? Kandila itim manika. Hindi mo alam? Painitin ko lalo to. Ah, kandila itim mo, manika. Ah, sumagot ka na maayos. Baklas pa, baklas, baklas. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan. Habang nag-uusap tayo, tanggalin mo yan. Sa ulo, sa ulo. Babae po ito, babae. Tama, babae ka? Ah, sagot lang. Kaibigan ka ba niya? Kaibigan? Ha? Sagot! Oh, kaibigan. Ba't mo pinaliparan namin to? Ah, kanina ka pa. Ah, sige, baklas, baklas, baklas. Baklas. Sige, baklas, baklasin mo yan. Tanggal, gagaling to, ha? Ha? Oh, mas lalo ko pa sasakitin yan. Sumunod ka sa akin, ha? Inutusan kita sa ngalan ng ama, ha? Ha? Oo. Sige, baklas, baklas. Matagal mo na bang ginagambala to? Matagal na? O bago lang? Ah, matagal na. Inggit, galit. Gusto ko lang malaman, inggit, galit.
Ano po ito? 1 year and 7 months niya nang ginagawa. Tama ko? Tama ako. 1 year and 7 months. Sige.
Sige, baklasin mo pa. Baklas, baklas. Sige, huwag kang magalit. Huwag kang ganyan magbaklas. Baklasin mo na maayos. Pahirapan lalo kita. Sige, baklas. Mag-usap tayo maayos, ha. Lubayan mo itong babae, ha. Sige pa, akala mo hindi kita nakikita, ha. Sige, baklas. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan. Saan mo natutunan yung karunungang itim mo? Saan? Saan? Eh bakit ka nanggaganyan? Sa kamag-anak niyo ba? Sa kamag-anak niyo? Ah? Ah? Sa kamag-anak niyo? Sagot ng maayos! Umayos ka, ha? Oo. Mga ilang taon ka na? Gusto ko lang malaman. Mga ilang taon ka na? Paano yan? Ibabalik ko sa'yo lahat yan. Ah, mga ilang taon ka na? Wala akong inaano sa'yo. Iyan pa lang ipit ko. Oh. Tinan mo. Oh. Sige pa, baklas, baklas. Konti na lang. Tanggalin mo yan, ha? Nagkakaintindihan. Gagaling to, ha? Opo, sige. Mga ilang taon ka na? Gusto ko lang malaman. Ilang taon ka na?
Ilang taon na si ma'am?
34, 36.
36. O siya, 30 lang oh.
30 lang, oh. Bata pa. Tropa niya eh. Kaibigan. Ay, wala akong inaano sa'yo. Baklasin mo yan. Huwag kang nag-aano sa akin, ha? O, sige. Tanggalin mo na lang yan. Sige. Paano yan? Ibabalik ko lahat sa'yo yan. Nilagyan niya kasi sa ulo. Ayun, oh, palipadangin po yan. Ayun, oh, tingnan niyo pagtanggal niya. Tanggalin mo yan. Sige pa, baklas! Wala akong inaano, oh. Nakita niyo naman, di ba? Kape lang, oh, yan. Hindi ko po dinidiinan. Ayan po. Oh, pero sasaktan siya. Tanggalin mo, ha? Ha? Nagkakaintindihan tayo, ha? Kilala mo kami? Kilala mo kami? Oh, sige nga. Kilala mo kami? Hindi niya kilala. Diba? Magpapakilala kami sa iyo, ha? Kami ang Team Apo Eric, Apo Chalyn, ha? Ako si Apo Ralph, ha? Lubayan mo tong babae, ha? Ha? Sige, matagal ka nang may inggit dito, eh. Inggit siya dito. Tama? Tama, oh. Babalik ko lahat sa'yo yan. Panginoon kong Hesus, aking amang dakila, humingi ako sa iyo ng basbas, na patayin po ang gumagambala at balik po ang lahat ng ginawa sa babaeng ito. Saan ni Patrice? Amen.
Patay. Pangalan po ni ma'am?
Hani.
Ani?
Anilin.
Anilin.
Sa ngalan ni Jesus, Anilin, balik sa katawan. Ate, wala.
Tubig. Ma'am, may tanong ako. Alam mo nga sinabi mo?
O, hindi niya po alam. Simula nag-umpisa tayo, wala kang natatandaan. O, ibig sabihin, ma'am, sir, pumasok. Nakausap po natin, na. At mamaya na lang ako magbibigay na ibang detalye na. Okay, shout out, shout out.
Shoutout unang-una sa lahat sa ating Panginoon, ating Amang Dakila na si Yahweh. At shoutout po sa kay Apo Ken, Apo Marin, at kasama ko po ngayon si Apo Chalyn. Ayan. Team Apo.
Hello, hello. Andito po kami sa Pasay, gabi na ho. Yung naggagamot pa rin tayo.
Okay. Muli, ito po ang Team Apo Eric, Apo Chalyn. Maraming maraming salamat po.
Bye-bye.